Alam nyo ba na ito ang pinakamabisang pampaswerte pagdating sa business? Kapag meron ka nito, dudumugin ka at lalapitan ka ng napakaraming customers. Gawin mo na ito sa inyong tindahan para maka-attract ka ng napakaraming benta. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video. Hello guys! For today's video po, ibabahagi ko sa inyo ngayon ang pinakamabisang pampaswerte pagdating sa business. So alam nyo ba guys, bago ko ito ibinahagi sa inyo, ito po ay naging experience na rin namin sa aming tindahan. Meron po kaming street food, meron din po kaming ibang sideline. So ayan guys, ito po yung ginagawa ko para maka-attract kami ng maraming benta at customers. Ang kailangan lang po natin dito guys is garapon. Kung wala po kayong garapon na babasagin, pwede din pong gumamit kayo ng plastic. Katulad po nito guys, kumuha kayo ng lalagyan ng bote ng inuman or Wilkins. Yung mga pinag-inuman nyo po ng mineral water, pwedeng-pwede nyo po yan gawing pampaswerte. So ibabahagi ko sa inyo guys kung paano nga ba ito ginagawa. So ayan, kailangan nyo po mag-ready ng lalagyan ng tubig. Ilagay nyo lang sa maliit na bote. Pero mas mainam po kung medyo malaki. At kailangan din po natin dito guys ng brown sugar. So ayan po guys, kung makikita nyo, brown sugar po ang inyong kailangan kasi po ang brown na sugar ay matamis. Ibig sabihin po ng matamis, sumisimbolo ito na mag-aakit ito ng maraming swerte sa kapirahan, sa inyong customers, dahil po ang tamis ay nag-aakit po yan ng maraming blessing. Katulad din po yan ng isang company na merong logo ng honeybee. Ang honeybee po ay merong tirahan nila yung mga matatamis kung bakit pinuputakte sila ng napakaraming customers sa kadahilanan na ang honeybee ay sumisimbolo ng abundance. Ganon din po yung asukal. Ang asukal ay napakatamis, katulad din ito ng honey. Kailangan po guys ay brown sugar, hindi po kayo dito gagamit ng puting asukal. Kasi po ang puting asukal hindi po siya masyado tatalab. Kailangan yung nabibili nyo lang sa tindahan ng mga kulay brown. Hanap po kayo ng brown sugar. At kailangan nyo din dito guys ng dalawang kristal na mabisang pampaswerte sa negosyo. Kailangan nyo po ito guys, hindi po pwedeng asukal lang at tubig. Yan po yung ginagawa namin kung bakit maraming customers ang lumalapit sa amin. Napakagaan ng flow ng pera kapag meron kayo nito. Ibabahagi ko ito sa inyo guys. Itong green is green aventurine. Ito po yung stone for money. Kapag meron kayo nito, magaan ang daloy ng pera, lahat ng inyong wini-wish sa inyong negosyo ay mabilis nyo pong matutupad. Ito po ay napakagaan kapag meron kayo nito, mabilis ang daloy ng salapi ng aventurine. Ito po guys ay napaka-original, galing pa ito sa bansang South Africa. Kaya hindi kayo dito magsisisi kasi lifetime nyo itong magagamit na pampaswerte, hindi lamang ngayon, lalong-lalo na po ngayong 2024, Year of the Wooden Dragon, pinakamaswerteng kulay po ay green. Compatible na compatible po yung Green Aventurine sa 2024. Tiyak magpaparami ito ng maraming kaperahan sa inyong negosyo. Samantalahin nyo na po itong Green Aventurine at Tiger's Eye na meron po kayong hawak-hawak ngayon. At ito naman pong kulay pink is Rose Quartz. Ang Rose Quartz po is the stone for love, forgiveness, and more customers. Kapag meron kayo nito, lahat ng inyong customers makakaramdam ng pagmamahal sa inyong negosyo. Napakainam na meron kayong rose quartz, nag-aakit ito ng maraming kaperahan, swerte, at customers. Gagaan yung loob sa inyo ng inyong mga customers kapag meron kayo nito. Kaya kapag pinaghalo nyo ang dalawang ito, ibig sabihin, mas magaan ang pasok ng pera sa inyong negosyo. Ito ay nag-a-attract ng pera, ang green, ang pink ay nag-a-attract ng customers. So, ganyan po yan ang bisa ng dalawang kristal na ito. So, ito guys, ilalagay natin itong dalawa dito sa loob. So, bago natin ito guys ilalagay, i-share ko nga po pala ito sa inyo guys na good news kasi meron po tayong sale nito sa Shopee at sa Lazada. Kapag nag-order po kayo ng dalawang itong Green Aventurine at Rose Quartz, ito po guys ay 500 pesos. Once na mag-order po kayo ng dalawang ito, meron po kayong matatanggap sa aming libreng dalawang kristal. Ito po yung Smoky Quartz at Black Obsidian. Ang Black Obsidian is the stone for protection against kulam, barang at lahat ng mga negative elements. At ito naman pong Smoky Quartz ay stone for recovery. Kung kayo po ay merong malulubhang karamdaman na nahihirapang matanggal, mawawala po yan. Hindi na po kayo makakaramdam ng sakit sa inyong katawan kasi po mabilis po itong magpa-recover sa atin. Ito guys ay napakalamig nito, napaka-original nito, galing pa ito sa ibang bansa. Kaya tunay pong mga kristal itong ibinabahagi ko sa inyo. Yan guys, kapag nag-order kayo nito, meron kayong libreng dalawang Tig-isang kristal. So ayan, hindi na kayo dito guys lugi kasi nung una, kapag nag-purchase kayo nito, 500 lang itong dalawa. Subalit ngayon, meron na kayong free na matatanggap. Yan po yung mga pa-promo namin ngayong ber months. Ito po guys ay available sa Shopee at sa Lazada. Click nyo lang po yung description nito dito sa comment section. Ilalagay ko po yung link nito dito sa Shopee. So ayan guys, ipagpatuloy na natin. Ilalagay na natin itong rose quartz at green aventurine. Ayan po guys. So make it sure guys, nahuhugasan nyo muna itong green aventurine at rose quartz bago nyo ilagay sa water. Kailangan malinis muna ito. Yan, lagay na natin guys. Makikita nyo po. So yan, nakikita nyo nilalanggam na siya. Ibig sabihin yan, maraming customers yan. Customers ang lalapit sa inyo, hindi na po kayo mamumroblema. Symbolizes po ng asukal, nilalapitan siya. Kita nyo guys, maraming langgam ang nagsisilapitan. So ayan mga langgam, alis muna kayo dahil lalagay ko na ito sa loob. So ayan guys, lagay na natin itong sugar. Yan, makita nyo, nilagay na natin yung dalawang kristal sa loob. Sunod na natin. Ano nga ba ang sunod natin gagawin? Hindi na natin ito guys kailangang paghahaluin pa. Hayaan na lang natin itong matunaw sa loob. So ayan guys, tatakpan na natin ito. Wala po kayo ditong gagawin guys na ritual, prayer, or hihingin. Kasi po mismong yung function or power niya ay nandyan na po mismo sa loob. Alam niya na po kung ano ang hihilingin nyo. Kasi po, ang power ng gemstone na yun ay para sa customers. Ang tamis ay mag-aakit na lang siya. So ayan, pinaghahalo-halo natin yan at ganun din yung aventurine, mag-aakit din ng kaperahan. Gawin nyo na ito guys sa inyong negosyo, pwede nyo itong ilagay sa inyong tindahan, sa malapit sa kahera. Kung wala po kayong kahera, pwede din pong ilagay nyo sa mga box, lalagyan ng cabinet, lalagyan ng pera. Kung nasa bahay naman po kayo nag-online business, pwede po kayo maglagay nito. Pwede po kayong maghanda ng isang table na lalagyan ng mga pampaswerte. Kung wala po kayong table ng mga pampaswerte, pwede nyo po itong ipatong sa inyong altar kasi maganda po itong mag-akit ng kaswertihan. Dapat po yung sacred place yung paglalagyan nyo nito sa inyong bahay.
So ayan guys, kapag meron ka na nito, makaka-attract ka ng napakaraming customers. Ilagay nyo na ito sa inyong negosyo or sa inyong tindahan. Magugulat kayo guys, alam nyo ba, mula nung nagkaroon kami nito, sunod-sunod yung customers at benta sa amin, sa aming street food. Ganun din po sa aming pinagkakakitaan sa business online. Gawin nyo na ito kung meron kayong online business. Lagay nyo lang ito sa inyong kwarto, sa inyong altar. Pwede rin po sa sala kung may paglalagyan kayong table. So ayan guys, gawin nyo po ito kahit anong araw. Wala pong nakatakdang araw at oras kasi po ang mga gemstone, wala po itong ritual na katulad ng ibang pampaswerte na merong Biyernes at Martes. Hindi po tayo ganun. Ang mga crystals, kahit anong araw pwedeng gawin po. Basta bakante po kayo at feel positive po yung inyong dapat na aura. Hindi po kayo gagawa nito during na kayo ay negative or problemado. Kasi po, mamamagnet po yan ng crystals yung mga negative nyong nararamdaman. Dapat gagawin nyo ito yung oras na masaya kayo at positive. Yan po. Papaniwalaan nyo lang ito guys na tatalab ito sa inyo. Kapag hindi po kayo dito naniniwala, talagang hindi naman mangyayari. Ganyan po yung bisa ng pampaswerte. Kapag kayo ay naniniwala, mangyayari yan sa inyo. Alam nyo ba guys, ito ay isang gabay lamang. Lagi nyo pa rin tatandaan na kailangan natin magsumikap sa buhay. Ang mga pampaswerte guys ay pampaboost lamang ito ng swerte. Kung aasa na lang tayo sa lahat ng pampaswerte ay wala po talagang mangyayari sa atin. Kailangan natin itong sabayan ng pagsisikap at pagsisipag. Hindi po tayo pwedeng umasa sa sipag ng iba o kaya naman sa diskarte ng iba. Kailangan natin, diskarte natin, kailangan magsumikap, maging determinado sa buhay para makamit ang tagumpay. Ang lahat ng ito guys, proven and tested kung kayo po ay nagsusumikap. Huwag po nating hayaan na lumilipas yung mga araw na wala po tayong ginagawa. Dahil tayo po ay may misyon dito sa mundo habang nabubuhay. Yan lamang guys, mas mainam na makipag-connect kayo sa Panginoon, mas mabuti po na ang paniniwala at communication sa Diyos. Mas number one po yung communication natin kay Lord. Pangalawa, pagsisikap. At pangatlo po itong mga pampaswerte. Kapag meron po kayo ng tatlong yan, sigurado po yan at sasabayan niyo po yan ng kabutihan ng pag-uugali, mabuting trato sa kapwa, tiyak makakamit niyo yung pag-asenso sa buhay. Huwag lamang po tayong makaka-harm, huwag po tayong mananakit ng damdamin ng iba, kasi po useless lahat ng pampaswerte natin kung tayo ay nakakasakit ng damdamin ng iba. Yan po guys ang tangi kong mai-share sa inyo. Dahil tayo po ay nag-share ng mga pampaswerte, sabayan po natin ito ng kabutihan ng loob. Yan lamang po guys. Maraming salamat at God bless.